Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si uh, Arsid one nine six. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. May tanong po sana ako. Uh, sana masagot po, Ustad. Ang tanong ko, hindi ba haram ang paluwagan, Ustad? Okay. Ang paluwagan ay siyempre galing sa salitang pagpapaluwag. Magiging maluwag ang kalagayan sa sino mang tatanggap o makikinabang o mauuna. Kasi halimbawa, bawat isa is magbibigay ng one thousand pesos. So halimbawa, tama, sampu tayo. So kapag nabunot yung pangalan ko, sa unang buwan ako magbabayad, ganitong paraan naman talaga yan. So halimbawa, sampu tayo. Magbibigay bawat isa sa akin ng tag one thousand, kasama yung one thousand na hawak ko, na uh, ibibigay ko sana is ten thousand. So ako yung unang makikinabang dun sa pera nila na para manghihiramin ko lang yun. Parang dinaan lang sa paluwagan, pero hihiramin ko yung, yung pera na uh, galing sa kanila. Pero babayaran ko rin sa panahon na napag-usapan at ibabalik ko rin yung pera kung magkano po yung nahiram ko. So sa ganito paraan, wala pong, wala pong pagbabawal hanggat wala pong tubo o wala pong, wala pong riba. Ganun, pareho lang din po yan sa pagpaluwagan sa mga furnitures, mga uh, sasakyan, cellphone. So magpapaluwagan, sino yung tatanggap, sino yung ano ngayon, sino yung mabubunot, siya muna yung tatanggap ng cellphone. Kasunod naman, tayo naman ang bibili para dun sa isang kapatid natin. So kung ano yung inutang mo, yun din naman ang uh, ibabalik mo. Especially sa pera. Especially sa pera. Basta walang tubo yung involved dito na pinagpaluwagan natin, ay wala pong problema. ten thousand, one hundred thousand, three thousand, mapareal man yan, piso man yan, o anumang currency ng pera. Basta walang tubo po. Hindi po pwede na halimbawa, bawat sampu tayo tapos bawat isa is magbibigay ng, ng one thousand tapos tutubo yun. Kung sino mauunang tatanggap is magiging, alam mo, dapat ten thousand kasi pang, pang sampu ako. Kung tatanggapin ko ay sobra dun sa babayaran ko. O kaya ay babayaran ko ay sobra dun sa uh, natanggap ko. Kung ano po yung uh, nautang ko, yun din po yung babayaran ko. Kasi kung babayaran ko ng sobra, kung babayaran ko ng sobra yung inutang ko, riba yun. Hindi po pwedeng tumubo yung pera na, na nahiram ko. Kasi papasok talaga dito ang, ang riba. Pero kung, kung ano po yung inutang mo, yun din naman ang babayaran mo. O kaya ay mababa yung babayaran ko, halimbawa, uh, ang natanggap ko ay nine thousand, tapos ang babayaran ko na lang ay mas mababa sa nautang ko, wala problema. Huwag lang sobra doon sa inutang ko kasi yun talaga yung papasukan ng riba.
So ang pangkalahatan, ang pagpapaluwagan sa ganito pong paraan ay hindi po ipinagbabawal. Wala pong basta walang halong pandaraya at walang halong riba. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.